Oh, ala. Ano nangyari dito, Rubelyn, sa bahay mo? Natanggalan ng bubong. Yan po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ngayon sa Kawigan. And kung saan po, ano, sa akin sila Reggie na bisitahin po namin itong ano, bahay niya. Kasi po ano, nang nag-alala si Rubelyn, si baka po na ano ng bagyo. Nung nakaraan po namin napuntahan, gawa po ng maraming puno sa kalsada. Halos di po makadaan. Kaya ngayon po namin pinuntahan. Rubelyn, kumusta man yung bahay mo? Ano kaya? Hindi man yata nasira. Lilinisan natin, baka may mga sangang magano. May mga sangang na naputol doon sa may bahay mo. Marami ganun puno ano.
Hmm.
Hmm. Na natin. Grabe oh. Rubelyn, naba man dito?
Hindi.
Hmm. Oh, ala. Ano nangyari dito, Rubelyn, sa bahay mo? Natanggalan ng bubong. Ano nangyari dito sa bubong mo, Rubelyn? Ay, grabe. Ala. Nabasa yata din yung mga gamit mo. Ay, ala. Si kuya mo nasa ano yata yung Manila. Yung mga gamit po niya, Rubelyn. Kasi yung mga damit. Yun na, ilabas natin. Kita mo ito? Dingding. Ala. Grabe itong ano. Grabe ang lakas ng ano. Buti hindi naputulan ng hindi naputo, nabagsakan ng puno itong bahay.
Sabi ko, yung bahay ni Rubelyn. <clears throat> Saan naglipad yung yero mo, Rubelyn? Ayan sa gilid. Grabe yung bagyo. Ang dami pating damit dito ni Rubelyn, no? Dali mo na kay Ate Reggie mo para malaban. Lagay mo sa isang lagayan. Yan, malinis muna po kami dito. Tapos, ano muna natin tong ano. Daming ano, sira. Madupok na din pati yung mga kahoy, oh. Palitan na din. Yung C R, grabe. Ito hindi nabasa ito. Ito nasa Durabox. Hindi nabasa yung mga nandito, Rubelyn. Ang, nab- ang nabasa yung nandito. Yung muna yata ito, sino, sinusuot mo pa ba ito?
Hindi na. Ano na yan?
Ay, yung manika mo, Rubelyn. Ay, yung teddy bear mo.
Ayoko.
Eh, ito yung ano pang ano ito. one hundred eight na pabae. Eh, ano mo nang ano, may, may tubig. Pang one hundred eight na pabahay, oh. Kaso inano ng tubig. Ay, yan naman tubig. Dito yung ano ni Rubelyn, no. One pang one hundred eight na pabahay. Nasa two hundred plus na yung pabahay ng Kalingap. Grabe, oh. Malungkot si Rubelyn. Iyan naman yung Rubelyn, tago mo at ano yan. Hanapan natin ng ano itong para makakuha ano tayo ng pambili ng ano, yero. Dami din pati na mga naghingi ng tulong sa akin na pangyero, yung iba po nabigyan ko. Halos ngayon po ay kinapos na ako ng pang yero. Sabi po itong ano ni Rubelyn, no, sirang-sira. Siguro isa ito sa dinaanan ng ipo-ipo. Sabi po nung kasagsagan ng bagyo na may ipo-ipo daw po nag-ano dito sa Cam Norte. Malapit po dito yung pinakasentro.
Grabe oh. Ito na po yung yero. Puno ng avocado. Grabe yung sinapit ng bagyo ni nung bagyo. Si Rubelyn po ay nandun sa Kala Reggie. Ayun. Lagi po ito doon at wala pong mabantay kay Rubelyn eh. Walang alalay. Eh, nandun din yung gawaan ng ano, atsara ni Tia.
Dito na, di na tumba yung loob.
Hmm. Buti hindi binabagsakan ng New Rubelyn ano. Ang taas pati naman yung dito. Kung nabagsakan ito ng ano, durog ito. Grabe lakas ng ano, bagyong uwan. Nung yung unang bagyo, hindi man gaano. Ngayon talaga, ano, Rubelyn, ano? Baka duman dito yung ipo-ipo. Sabi, may ipo-ipo ay. Doon nga sa kabaan, duman din yung ipo-ipo. Nadali ba kayong kubo? Rubelyn.
Hmm?
Paano yan, Rubelyn? Pwede muna natin takpan ng dahon ng ano? Saging?
Pwede ah.
Ha?
Oo.
Wala pa tayong ano, pangbili ng yero.
Kaya pala pa.
Maip, ma maipon muna tayo.
O kaya pala paano rin? Hmm.
Hmm. Hindi ko man kasi akalain na yung bahay mo nasira din. Marami kasi humingi ng yero. Halos naubos-ubos yung budget natin pang ano, pantulong. Mano tayo kaila ano. Mahingi tayong tulong kila Kuya Rab. Pam, kahit pambiling yero.
Buti na lang, Rubelyn, nandun ka kala Ate Reggie mo kung nandito ka. Baka nabagsakan ka na ng yero. Sabi nung kapitbahay nyo dito, nandito daw, dito daw nag, ano yung yero daw dito. Yung nag ano dito, nagtama dito, sa loob. Tapos marami ng mga kahoy dito. Yung sanga. Si Rubelyn. Ang papatuloy natin. Ibilad natin ito, Reggie.
Ah, dadalhin natin yan.
Ah, dadalhin natin.
Dadalhin natin. Babaguhan ko.
Nabawasan na ang ano, babahay. <laughs> Nasira eh. Tapos si Rubelyn maglinis. Ito muna po ang inano ko para mabas-bawasan yung mga dahon.
Ano
Ayun, G.
Pagsamahin natin.
Sabi, umiyak po si Rubelyn kanina nang makita niya yung bahay na nagiba. Lagi man po itong binibisita ni Rubelyn itong bahay, kaso nung kasagsagan po ng bagyo hindi po nakapunta at marami pong puno na natumba. Kaya pahirapan din yung pagpunta dito. Kaya ngayon lang po kami nakabisita. Ang pagtawag sa akin ni Reggie na nag-aalala daw si Rubelyn dito sa bahay niya. Ang akala pati ni Rubelyn, malinis lang yung mga sanga-sanga na ng puno, yung mga nandito sa tabi. Kasi pag nabagyo daw, maraming mga sanga na nahuhulog na, na ano dito. Hindi niya po ini-expect na magkakaganito po yung bahay nila, bahay niya. Ito po yung pang one hundred eight na babae ni Kalingap Rab kay Rubelyn. Mag-isa man lang po siya sa buhay. Yung anak po niya ay nasa ano, Laridel. Rubelyn. Arantabay ka lang, Rubelyn, na maipon-ipon muna ako ng pangpagawa natin dito.
Oo.
Ha?
Oo.
Huwag kang para isip, baka hindi ka naman matulog mamaya.
Di man.
Ramdam ko kanina yung ano mo. Nag-iyak ka pati. Nalungkot ka masyado nung nakita mo yung bahay mo.
Mm.
Ayan, masabi tayo dun sa ay, may mga sponsor tayo dyan na ma, pwedeng makatulong kahit pang dagdag lang pambiling yero ni, ni ano, Rubelyn. Marami po kasi yung mga nawala ng mga bubong. Yan, halos yung iba po ay uh, nabigyan po ng ano, sa yero. Kaso yung iba po ay hindi. Yan, pagpasensyahan nyo na po yung iba kasi wala, wala din po ako. Halos yung sinasahod ko sa YouTube ay panggamot lang ng mga tinutulungan ko. Yan, nalinisan na po namin yung loob. Kunti na lang. Para po kapag uh, may materyales na po. Yan, tuloy-tuloy po yung ano namin. I-ano po namin yung yung ano, ma maisasalba pong gamit ni Rubelyn. Ano yung Rubelyn, maisasalba pa natin yung gamit mo dyan?
Gamit ko lang.
Gamit mo lang nasa Durabox, ano? Buti at Durabox, hindi nabasa.
Hindi. Yung nasa bag lang.
Ay, nasa bag. Dadalhin mo yun kila Ate Reggie mo. Lalabahan mo.
Oh.
Lagi po nila itong binibili ito ni Rubelyn tas Reggie kapag uh, wala silang gawa ng ano, atsara nila tiya. Tapos pag naano natin Rubelyn, marami-marami pa rin pa ano natin. Uh, ano pa tayo dito, pintura natin ng bago. Ano Rubelyn? Anong gusto mong kulay nito? Kulay green. Oo, maganda din ang kulay green, pampaswerte. Maswerte ang kulay green ngayong twenty twenty-five. Grabe din. Maraming alaala po dito sa bahay na ito. Yan. Sayang yung mga nabasang gamit. Di po ini-expect daw ni Rubelyn na magkakaganito yung bahay niya. Kasi mga ilang bagyo din yung dumaan. Hindi man nasira yung bubong ni Rubelyn. Ngayon po siguro ay ano, hindi natin ma ano talaga yung ano ng bagyo. Isa nga sa kabila din, mga maraming nasira. Maraming puno na tumba.
Yan, nakalinis na po kami dito sa loob at labas. Yan. Tinanggal muna namin po yung mga importanteng bagay, yung mga gamit po ni Rubelyn, para yung iba po nabasa ay malabahan. Yan, marami din yung ano, nasira yung mga gamit, pati yung Durabox na nilalagyan ng plato ni Rubelyn, nasira na din. Yung lamesa na lang halos, tas yung Durabox ang uh, pwede, pwedeng magamit kasi yung iba po ay nabagsakan ng sanga ng kahoy. Ito po yung mga yero na natanggal sa bubong po ni Rubelyn. Pati yung kisame.
Ubos lahat ano. Pati isang.
Ubos. Pati kisame.
Hmm.
Tanggal.
Buti na lang Rubelyn, yung nagbagyo wala ka dito. Hmm. Salamat kila Reggie at kahit na malakas kumain si Reggie, Rubelyn. <laughs> Okay lang kila Reggie, joke lang.
Mm.
<laughs> Pag pamilya, hindi may nag-iisip na no. Hmm. Ba't pati si Tia, ano?
Mm.
Hmm. Hindi kami pinapagalitan.
Mm.
Hmm. Para isip Rubelyn, wag, wag mo ano, maayos din natin itong bahay mo, ha? Ha? Dasal-dasal ka lang. Nga kanina nag-iyak si Rubelyn. Hindi niya po inaasahan nga yung nangyari dito sa bahay. Yung sapatos, Rubelyn, no? Ang ganda pa yung mga sapatos mo. Hmm. Sabi ng pinsan mo, nilabas daw nila yung ibang mga gamit kasi yung mga sanga daw yung sa loob. Kaya nilabas din yata yung sapatos. Sabi kanina. Yan po mga kalingap, mga kabente. Grabe pati ang mahal ng ano, ng yero sa mga hardware gawa po ng nagbagyo. Yung iba po ay medyo nagtaas din ng konti kasi nagtaas din ng gasolina. Ay, marami pala na ano, kisame, plywood, tapos mga kahoy, yero. Ang kailangan nito nila Rubelyn. Sayang napakarami pong yero yung natanggal sa bubong. Grabe ang pagod. Buti na lang dyan sa gilid nagtumba yung puno ng ano yun.
Mm, buti hindi pa nag-ano dito.
Santol ano.
Oo, santol.
Sayang yung santol ano. Na may matamis man yan.
Malalaki pa naman yan. Oo, tapos malalaki ano.
Hmm. Ilang araw G, ito si Rubelyn na hindi na nakatulog, sabi mo ay uh, ano gustong bisitahin itong bahay niya.
Mm. Kaso nga hindi makadaan kasi maraming kahoy.
Maraming kahoy na ano sa naputol.
Oo, na natumba.
Pati poste ano.
Kaya nga yun ang nakatumba.
Hmm. Sana wala nang bagyo yung Rubelyn.
Mm.
Buti na lang di bumalik si Uwan. Kung hindi, baka pati itong bahay mo mawala.
May bahay na pala.
Hmm. Doon ka na lang pabahay sa ano? Kila Reggie. Si Reggie, wala din tong bahay. O, pag-isahin na lang yung bahay nyo. Para magkasama kayong dalawa. Doon sa ano, nan, total nandun ka man din sa ano, San Isidro. Hmm, tapos mapagawa ang bahay doon kay sa inyo ni Reggie. Tapos ito papayos din ito para pag mabakasyon ka dito ka. Ano?
Hmm.
Sana bumalik yung ano, magkabis tayo ng ano para makapagawa tayong bahay. Sayang yung mga prutas po dito. Halos sa mga prutas yung mga, na, mga nakatanim dito. Santol, yung sarapol. Ito yung avocado nila Rubelyn, no. Naputol din pero buhay pa. Yung malalaki ang bunga niyan. Tapos yun, nandun sa dulo. Yun lang sunis. Yun. Wala nang mga dahon. Tapos itong santol na ah, Bangkok na santol ito ay. Aso nagtumba. Ano kaya, buhay pa kaya ito? Ay wala na. Nabunot ng ugat. Rubelyn, huwag para isip pa.
Mm.
Mapapagawa din natin yung bahay mo, ha? Ah, hintay-hintay lang tayo. Maipon-ipon tayo ng pabitang yero, kahoy, plywood para ma ma bumalik ulit sa dati yung bahay mo, no?
Mm.
Hmm. Baka di ka naman makatulog.
Hindi naman.
Ba't nag-iyak ka? Nahawak sa bahay mo? Buti na lang, walang na, wala din dito si kuya mo, ano?
Mm.
Pinabantayan ito ni kuya mo pag wala ka. Buti hindi niya natulog si kuya mo. Si kuya mo, wala din yung bahay.
Mm.
Nasira din baga ng bagyo. Ano?
Mm.
Reggie, maano din tayo?
Hmm.
Hatid ko na din kayo dyan muna ninyo ito.
Oo. Salamat.
Hmm. Basta maipon-ipon muna tayo pang materialis, ha. Di mo rin in-expect na nagkaganito yung bahay niya.
Hmm. Hindi.
Ate, may lighter ka?
Wala. Bakit ano yung lighter?
Akala natin malinis lang tayo ng mga sanga.
Si Kuya Son, tanongin mo kung may lighter.
Ay, pero sinigan mo man ito, Rubelyn. Baka mag-ano ito sa bahay.
Baka mag-ano, maglipad niya ang ano.
Yung ano nito.
Wag na.
Tara na. Yan po mga kalingap, mga bente. Yan. Ito po yung bahay ni Rubelyn na pinagawa po ni Kalingap Rab. Ilang taon na itong bahay mo, Rubelyn? Tatlong taon na. Ha? Tatlong taon na po itong bahay nila, Rubelyn. Yan. Ilang bagyo na din po ang dumaan. Ngayon lang po nasira ng ganito.
Kasya na yung sa akin.
Yan. Salamat din sa lahat po ng mga sumuporta, mga viewers po nanood, nanonood sa vlog po nila Kalingap Rab, Kuya Val. Yan, malaking tulong po yung magpanood at uh, suporta po ninyo. Uh, kung hindi po dahil sa Kalingap ay hindi po natulungan si Rubelyn na gumaling. Yan. Napagawan din, napayos din po itong bahay. Sa ngayon po ay dahil nga po sa siguro po ay tagal na ng itong bahay. Inabot din ng tatlong taon. Ngayon po ay lakas yung dahil sa bagyo. Kapi po yung lakas ay hindi po nakayanan ng bubong ni Rubelyn. Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po, Mister BenteBoyVlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat. Ano yun, Rubelyn? Ay, naghahanap ng nyug si Rubelyn, oh. Anong kakalog? Parang lado man yan.
Dahil ano.
Siyang sira talaga yung bubong.